Higit isang taon na rin siguro since nagkakilala kaming dalawa. At nasaan ba si Father? Iwasan niyo yung mga negatibong bagay. Alam niyo na yan, di ba? Maraming delusional. Yeah. Marami, mga ganan, ganan, ganan. Na isa lang ang hiling, kundi matanggal tong, ito tong nababasa niyo to. Alam, if you guys, alam niyo nang tinutukoy ko doon. So ang nais lang namin is habang sinusuportahan niyo kami, habang inihahatid namin o ibinabalik namin yung pagsuporta niyo sa amin, gusto namin lahat tayo masaya.
Hi guys! Welcome back to my channel. Para sa mga JMFyang dyan, nakita nyo ba ang bongga ng first anniversary celebration ng JMFyang? No, kahit kung kailan lang, no, nakikita pa natin si JM at Fyang na nakilala natin sa loob ng PBB house. Di ba huli din si Fyang na pumasok ng PBB at yun, naging maingay sila. Kung phenomenal talaga sila na ex-housemate si JM at si Fyang. Iba din ang kanilang batch talaga. Hindi din matitinag at hindi pa natalo sa views ng Big Night ang PBB Gen 11 na batch. At ito na nga, sabi nga ni JM, parang kailan lang nang magkakilala kami sa loob ng PBB, nasaan ba si Father? Talagang napaka-talkative na ngayon ni JM Ibarra. Nung unang labas niya, parang malungkot siya kasi hindi niya in-expect na ganun ang galit ng ibang tao sa kanya sa outside world. Hinintay niya talaga si Fyang. At kahit si Fyang nagulat, ba't sila nilove team ni JM? Kasi unang paglabas ni Fyang ay nakita niya talaga JM Fyang. Ang laki na pala ng kanilang family sa labas ng bahay ni Kuya. Ang daming nag-iidolo sa kanilang dalawa at grabe ang hindi din patitinag ang JMFyang fandom, lalo na every nomination present talaga itong si Fyang, di ba? Pero ngayon, nasaan sila ngayon, di ba? Marami ang pumupuri sa kanilang acting sa ghosting, lalo na kay Fyang. Sabi nga ni Directed, parang Young Maricel Soriano talaga, napaka-natural ni Fyang umarte, parang ilang dekada na daw sa actingan itong si Fyang Smith, kaya extended ang ghosting nila. Thankful din si JM sa mga fans at iwas daw barda, sabi ni JM, gusto nila sa kanilang mga fans, lahat happy lamang. Ayan, congratulations JM Fyang, more, more years to come sa showbiz, diba? Sabi nga ni Fyang, hanggang sa pagtanda namin, kasama namin kayo, yung mga JMFyang fans nila. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag po tayo makastress.